Hawak-hawak mo pa yan, ha?
<laughs> Tinuro ko lang, galit po.
Hindi hawak mo, hindi ganito. Ganto, ganto, parang nilalaway mo sa kamay.
Luluto tayo ngayon guys ng quail egg na kwek-kwek. Ito yung uh, nire-request sa atin dun sa isang comment section kung nakatikim na daw ba sila Ate Aska ng kwek-kwek. And yes, siguro mga two years ago yung nagluto ako at hindi na nasundan. Kaya naman gagawa tayo ngayon. Pero this time guys, ang gagawin natin, instead na pangkulay yung gagamitin natin, ay gagamit tayo ng pumpkin uh, powder o yung flakes na pagkain ng baby kasi marami tayong stock na ito. So ayan, instead na food coloring, at dahil totoong pumpkin yan guys, mas masustansya kumpara sa food coloring. Tara na, simulan natin. At ang sabi ko sa inyo guys, ako hindi ako nagsusukat-sukat. Tansyahan lang ako lagi gumawa ng aking mga panimpla. So unang kailangan natin, maglalagay tayo ng harina, all-purpose flour. Lalagyan. Habang ginagawa pala natin yan guys, magpapakulo na tayo ng ating mga itlog. Ayan. Siyempre, dadahan-dahanin lang natin baka mabasag. Ano lang siya. Sa pera natin ay sampung piso lang yung value niya. Ang tamad ko magluto nito. Ala, nabasag na pala yung isa. Oh. Kailan pa ito nabasag? Ayan. Lalagay din tayo ng cornstarch, ng ating baking powder. Ayan. Salt and pepper. Natin siya ng Ajinomoto para may lasa-lasa. Tapos, ilalagay na natin guys yung ating pumpkin. Ito yung ginagawang mashed potato. Kaya, pwede siyang pang-baby. Lalagyan lang siya ng mainit na tubig. So, ayan. Para lang maging kulay, makulay yung ating, uh, tawag dito, yung ating gagawin. Pero natural color siya. And then, mag-a-add tayo ng isang itlog. Ayan. Tapos, maglalagay tayo ng tubig. Tatansyahin na muna natin guys. Kailangan ay hindi malabnaw, hindi malapot. So, kulang sa tubig. Mag-a-add na lang tayo ulit. Okay. Pwede kayo maglagay ng garlic, ng garlic powder if you like. Pwede ring hindi. Napaka-healthy na ating kwek-kwek, di ba? Mm. Next time guys, ang gagawin natin ay mag... Sana may narerentahan nitong ano, no, yung freeze dry. Rerenta talaga ako kasi gusto kong gumawa ng mga dry fruit, uh, dry fruits, tsaka nung dry gulay natin. Dahil lagi tayong napupunuan ng mga pananim. So, maganda siya i-freeze dry talaga para anytime may nagagamit, pwede rin pambenta, pwede rin pamigay.
Ayan na. So, ayan, kung makikita nyo guys, kulay orange na yung ating butter. Kumukulo na yung ating itlog. Ang gugu-, ang gagawin naman natin ay isi-set aside natin yan at babalatan bago lumam-, palamigin. Ang gagawin naman natin next ay yung ating sauce. Ayan. Ayan, ayan. Maglalagay lang tayo ng ating tubig. Medyo madami siya kasi hindi naman ganun kadami yung gagawin nating sauce. Maglalagay tayo ng wafer. Ito yung paborito natin panlasa na pork broth. Tapos maglalagay tayo ng garlic powder. Maraming garlic powder dahil ayokong magbalat. Garlic powder na lang. Ayan. Saka tayo maglalagay ng ating konting-konti lang ng ketchup at ng chili paste. Chili paste yan guys. Meron tayong dalawang boteng nagawa. Last year na harvest natin. Look at that guys. Pure chili paste na gawa natin. Di ba? Mm, sakit sa ilong. Kaya, konti lang ilalagay natin. Tapos, maglalagay tayo guys ng ketchup pang pakulay. So, dito guys, may kanya-kanya tayong ano, version. Walang pakialamanan. Kung anong version nyo, yun ang version nyo. Ang version ko ay version ko. Tapos, mag-a-add tayo guys ng asukal. Yan, di ba? Yung sauce. Ayan. Sobrang tamis nun eh. Tapos, at saka tayo mag-a-add ng konting taste ng toyo. Okay. Mm. And then, suka natin guys na punong-puno ng sibuyas. Kaya hindi na tayo maglalagay ng maraming sibuyas. So, tikman lang natin. Pag kulang, mag-a-add na lang tayo ng another suka. Tikman natin. Pak na pak na guys. Grabe ang anghang. Mamumura ako ng mga anak ko. Habanero chili ba naman yun guys? Mumurahin ako ng mga anak ko. Dibale, meron naman sweet chili. Pak na pak guys. Alam niyo yung sukang may sili ko na punong-puno ng ano? Punong-puno ng sibuyas. Ganun yung lasa niya. Tas lasang-lasa yung sili. Bango. Lagyan pa natin guys ng maraming bawang. Madali lang naman itong gawin eh. Ang matagal lang talaga dito yung magbalat. So ayan guys. Halo-halo lang natin hanggang sa lumapot. Huwag lang sumubrang lapot. <laughs> So, ayan na guys yung sauce natin. Nasala na natin at ang gagawin lang natin ay set aside na muna natin siya. Magdi-deep fry na tayo. Deep fry. Deep fry. Kailangan marami. Marami mantika natin para mas malutong yung pagkakagawa natin. Ito na yung ating mga binalatan na quail egg o yung pugo natin. Gagawin lang natin ay pagugulungin lang natin dito sa ating corn starch. Ayan. Tapos, lalagay lang natin dito. Ayan.
Tapos, saka natin ilalagay dito sa ating mainit na mainit na mantika. Ayan. So, kailangan ay mahinang apoy lang para hindi sila mabigla. Okay. Okay. Hirap lumaki yung ito, guys. Kuha na natin. Ayan. Matalim. Buhay pa. So, ayan guys. Sasalin na natin sila ng sauce. So,
うん。いただきます。
Itadakimasu. これ何、卵？
mm,
ソースつけた方がいいんじゃないの？うん。
sauce kakite kara.
ここは素材なしで一緒に食べるから。
Sore piripi no kwek kwek to you.
うん、あっと。うまいよ。うまい、このあっと。
Pinapakain ko sa kanila habang mainit.
うん。そう。
Sarap. Ganyan kalalaki yung kwek-kwek natin.
まあね、食べてもうまいわ。
Nangka, mats, matsuri de.
屋台。
Mm-mm. Yatai no matsuri de. Uriru to mo na.
餌がなって。
Nakalimutan natin may baby.
熱いもん。
So, ayan guys, nagkakagulo na sila.
うん。
うまいわ。
そう。
Mm-mm.
バンバン食べられるわ。
Sauce wa umai.
Oo nga, 辛くてうまい。
Mm, yokata ne. Kain ka para makita nila. Yan guys, nagustuhan nila.
うん、うまい。
うまい、これ。たくさん食べたい。
Dami kinuha ni Akari, mabenta. Hindi ko na napakita sa inyo kanina guys, punong-puno to kanina. Wala, ayan, paubos na yung ginawa natin. thirty pieces yan guys. Do, oishi.
うん。
Wala na, naglayasan na sila. Nagkuha na na sila ng kanya-kanya pieces. At yung natira natin na butter, pwede natin gamitin na pang chichirya. Pwede natin iprito.
じゃあこれは。
Mm-mm. So, tikman din natin guys yung ating kway. Pwede rin siya sa sukang maraming sibuyas. At yung bata. Ma! Ma!
美味しいでしょ、まあ。
Gusto ko ng kanin. Na?
Mm-mm.
Sumasarap ang basa dun.
Linis na to.
Ang sarap guys.
うん、うまい。
Ang init.
Masarap yung malutong eh. Pari-pari no ga ito, may.
So, hinahawak-hawak mo pa yan, ah.
<laughs> Tinuro ko lang, galit to.
Hindi hawak mo, hindi ganito.
<laughs>
Ganto, ganto, parang nilalaway mo sa kamay. Nakakainis.
Mm.
本当にね。
Grabe. Ang sarap ng kwek-kwek guys. Ang benta. Si Akari kumuha na kagad ng walo.
Hmm. May tubig pa siya.
Mm. Ang sarap.
Mm-hmm. Pero ang sarap.
お前、うちのこと見すぎやろ。
食べたいな。懐かしい味。
友達だよ。
Nagustuhan nila. Sa susunod, iba naman yung papatikim natin sa kanila. Yun lang guys!